Hi guys, ngayon ay magiging tindero tayo ngayon dito sa Quiapo, Manila. Yung kapatid ko kasi meron siyang pwesto dito, matatagpuan lamang sa harap ng simbahan ng Quiapo. Dito sa harap ng Mang Inasal. Dito sa Manila, sobrang mahal ng mga gulay guys. Tignan mo naman yung okra, anim na piraso, twenty. Yung talong, thirty pesos. Pitong pirasong maliliit. At sa malalaki guys, limang piraso malalaki, fifty. At sa ampalaya, limang pirasong maliliit, fifty tali. At sa pipino, fifty pesos. Apat na pirasos, fifty pesos tali. Tapos yung kalabasa na maliit, twenty. Yung alokon guys, napapanahon ngayon, ganyan lang, thirty na yan. So guys, sobrang mahal talaga ng mga gulay dito. Tapos yung mga mga kangkong saluyot, twenty. Yung sitaw, twenty pesos. Pitong piraso. Malunggay. So guys, dito sa probinsya lang namin, libre. Pero yung malunggay, anim na piraso, thirty pesos. So mas maswerte talaga kapag nasa probinsya. Kapag dito sa Manila, ay sobrang mahal. At dito naman sa katabi namin guys, yung mga nagle-lettuce. Yung iceberg, fifty pesos, dalawang pirasong maliliit. Yung green ice, fifty tumpok. So fresh naman siya from Baguio. And mga lemon, limang piraso, fifty pesos. At mga broccoli nila guys, oh, one hundred tumpok, dalawa. Medyo malalaki din. Tapos yung maliliit, fifty. And yan, mga gulay sa Baguio, forty, fifty tumpok. Tapos simulan na natin magtinda guys. So yan, naghihintay muna na muna ako ng mga customer. So inayos-ayos ko muna yung mga gulay, yung mga talong, sitaw, yung mga pang pinakbet guys. And dito sa Manila guys, sobrang init, kaya dapat diligan mo lang yung mga gulay mo kada oras-oras, kasi kapag hindi mo diniligan yan, yan, madali lang masira kasi sa sobrang init. Kaya dinidiligan namin guys. Yan, umupo muna ako <laughs> habang naghihintay. Yan. Apo, nagrigat magayam ti aglako. Yan, nagsimula ako dyan guys is seven A M. So natatapos kami hanggang nine P M ng gabi. Almost fourteen hours na nagtitinda kami ng gulay dito sa Quiapo, Manila. Harap lang ng simbahan guys. Tapat ng Mang Inasal.
This April guys, mag-upload ako ng mga videos about mushroom. So nandito pa kasi, nandito pa tayo sa Manila ngayon. So sideline muna habang may hinihintay lang. And yung kabuting saging guys, soon magiging available din. So nagkukumpos kasi tayo ng mga kusot. So ayan, meron nang bibili sa atin. Ah, parang ayaw pa niya ata. Ayun, bumalik. <laughs> Yan, bili na, bili na. Bili na te. Ayan, pum-, pumi-, pumipili si ate. So yan guys, yung babae na yan, nagiging, naging first customer ko. So seven o'clock akong pumapasok. So nakakatinda na naman kami, seven thirty. Meron ng buena mano. And dito ko na-realize guys, yung mga magsasaka is very important talaga sa atin. Kasi kung walang mga magsasaka, magsasaka, wala tayong kakainin. So saludo po ako sa inyo, mga ma-, magsasakang katulad ko. And dito ko na-realize guys, yung province versus dito sa Manila. Sa atin guys, sa probinsya namin sa Ilocos, murang-mura lang yung mga pangpinakbet. And minsan, uh, libre lang, nakukuha lang sa mga bukid, lalo na yung malunggay. Malunggay, sobrang mahal dito. Kalain mo yung pitong piraso guys, trenta pesos. <laughs> Yung sampung piraso, singkwenta. And gabi na guys, konti na yung paninda natin is tired na ako yan. Nakakapagod guys. Almost fourteen hours na nagtitinda dito sa Quiapo, Manila. Maganda talaga kapag may business. Business ni ate ko, kapatid ko. Kung nandito kayo sa Quiapo, tapat lang ng Mang Inasal. Yan. Sobrang tired na ako. Kakapag